Hi guys! Tingnan nyo yung ano, yung bunga ng, anong tawag dito guys? Yung ano ba? Lubi or niyog. Yan, maraming butong guys. Tingnan nyo. Sarap pa naman pag lagyan yan guys ng condense or gatas. Isang puno lang po yan guys. Marami na siyang bunga. Tsaka meron pa ditong isa guys, isang puno oh, tingnan nyo. Ayun guys. Konti lang ang bunga dito guys, unlike dito sa isa. So, pwede na natin tong harvestan guys bukas or next day. Ganun. Tapos, tsaka yung dahon guys, makakatulong din to sa ano, sa init. Lalo na ngayon mainit, sobrang init. Kaya kailangan talaga merong puno ng kahoy. Katulad nito guys. O, diba? Ang laking tulong na ito guys. Ayan. That's all. Thank you.